So, ayan na si Daddy, kumuha ng pera. Para, para. <laughs> Para kay stepmother. Parang makabili siya ng mga pagkain sa Paskong darating. Uy! Oh.
Warning, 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 warning.
<laughs> Ah! Hi, Matthew! Mm.
You are not cleared for takeoff.
So dumaan kami dito sa A T M mga kananay at kumuha kami ng pera kasi bibigyan ko ang aking stepmother ng pangpasko niya. Yeah, kasi senior citizen na yun mga kananay. Na I want her to be happy also na meron siyang matanggap galing sa akin. So ayan si Daddy Tim nag-withdraw. <laughs> So ayan na si Daddy kumuha ng pera. Para para. <laughs> Para kay stepmother. Parang makabili siya ng mga pagkain sa Paskong darating. Very clear today. No cloudy. Whew. It's so windy. Windy and cold.
So ito na nga, dumating na kami sa aming paroroonan. Pagbaba namin sa sasakyan, may sumalubong kay Tim. Uh, homeless daw yun. Sabi na, I'm homeless, pwede mo ba akong ibili ng pagkain? So ayan, dinala ni Daddy Tim dyan sa loob at tinanong kung anong gusto niyang pagkain. Pero ang gusto pala niya ay milkshake lang. Ang sabi naman ni Daddy Tim, are you sure na yun lang ang gusto mo? Gusto mo ba ng sandwich? Kasi, sandwich. <laughs> Sandwich kasi nga ibibili ni Daddy Tim. Pero ang sabi talaga niya, ayaw daw niya ng heavy kasi nga gabi na nga yan siya. So, gusto lang daw talaga niya ng milkshake. Ayan, binili ni Daddy Tim. Pero hindi siya nakaupo dyan. Doon siya sa kabilang table, doon sa kabilang area siya umupo. Kawawa naman, pero Christmas naman talaga mga kananay. No, masarap po sa pakiramdam na kahit papaano makatulong tayo sa kapwa natin. Ako na may tuwang-tuwa din naman sa asawa ko na yung nanghingi nga ng ano, milkshake at dinala niya dyan sa loob at pinapili niya kung ano ang gustong kakainin. Pero milkshake lang naman talaga ang gusto niya. Ayaw niya ng sandwich. Pero ayun na po, nang dahil Christmas, nakakatuwa talaga mga kananay. Talagang na-appreciate ko yung asawa ko na ayan, binigyan niya yung mama na nanghihingi sa kanya. Mm-mm. Kasi ang lamig-lamig ng panahon mga kananay, pero uminom siya ng milkshake. Hala, iba talaga sila dito, no? Malamig na ng panahon kasi nga ano, uh, tawag diyan, ang, ang hangin, napakalakas ang hangin at ang lamig-lamig. Pero mga kananay, milkshake ang inin, ininom. Pero nang dahil nga naman sana yung katawan nila sa lamig kasi nga dito sila isinilang. So ayan ang kasi ang anak ko ay nag-craving talaga siya ng macaroni and cheese dyan. Kasi yung macaroni and cheese nila dyan masarap. Mm, so sinamahan na lang namin. Pero ako naman mga kamami, hindi ako talaga crazy dito sa ano na yan. Ang dahil nga hindi man ako basta-basta makakain kasi takot nga ako baka mamaya may mga seasoning, may mga soy sauce na mga ganyan. So, pero lang nang dahil sa anak natin, pupuntahan talaga natin kung ano ang gusto ng anak kainin. So, pagkatapos dinala namin dito si Mateo nang dahil nga wala na siyang snacks mga kamami at mag-complain yan.
So pumunta lang kami dito nang dahil sa snacks, pero ayan, uh, bumili rin kami ng kunting prutas. At pagkatapos dyan mga kananay, kami dumiretso na sa tindahan, sa kabilang tindahan, o kung saan ako magpadala ng pera doon sa ano, doon sa stepmother ko para namang may magastos siya ng pangpasko at makabili siya ng mga groceries, pagkain no, sa hapagkainan. Mm-mm. Kasi naaawa din naman ako, matagal ko na siyang gustong bigyan, pero buti na lang nagkakataon yung pamangkin niya na kontak sa akin at sabi ko papuntahin mo si tiya mo dyan sa inyo at kausapin ko. At ayan, binigyan ko siya ng pera mga kananay. Ako na may tuwang-tuwa kasi nga syempre yung stepmother ko matutuwa yan siya, nabigyan siya ng pera kasi alam ko naman na ibibili din niya ng mga pagkain din para sa mga apo at saka sa mga anak. Alam niyo naman tayo mga Pilipino ay naghahanda talaga tayo sa hapagkainan during Pasko. So ayan po, dyan ko pinapadala, ganyan ako mga kananay pag nagpadala ng pera sa dyan ako uh, nagpapadala parati. Kaya dyan, kilala na talaga ako. Mm, pag mapunta ako dyan, namukhaan na nila ako parati <laughs> kasi ay buwan-buwan ba naman tayo pumunta dyan mga nanay? Mm-hmm. Kasi pag nagkasahod tayo, nagbibigay din naman ako no, kahit pakunti-kunti, kahit papaano. Nagbibigay tayo ng grasya. So ayan na nga, pinipirmahan ko na. Yan ang pinakalas talaga na pipirmahan. At pagkatapos dyan mga kamami ay kami umuwi na at pagkarating namin sa bahay, tinatawagan ko at kinakausap ko. Sabi ko sa kanya, kunin mo na yung pera mo at bahala ka na kung anong gusto mong bilhin.
So, nagpunta kami ng store, no, after Christmas. Today is twenty-six here. So, ayan, nakabili kami ng, ano, ng long sleeve ko mga kananay na dahil kailangan ko talaga ng long sleeve. Hindi ako nagsusukat doon. Ayaw ko talagang magsusukat sa, ano, sa store ng dahil nga, eh, tanggalin mo lahat yung mga damit mo at, ah, nako, basta, dito na lang tayo magsusukat mga kananay, no, tingnan natin. So, this is the first one. Ayan, walang ibang kulay mga nanay, no? So, extra small ito. Yan, extra small talaga ako. Kung pwede palang extra, extra small. Pero wala eh. So, ito okay lang siya naman kasi long sleeve lang siya mga nanay. Tapos ayusin yung hair natin. Maglagay ng earrings. Oh, pa, pa, pa. <laughs> Ito naman yung bag na bili ni Daddy Tim sa akin.
No, why, why, why?
Mas maganda siya mga nanay kung iganyan. O, diba? Bigay ito ni Daddy Tim sa akin sa Chris, nung Christmas, you know? Ito yung regalo niya sa akin. Isa sa mga regalo niya sa akin. O, di ba? Baliktad.
You know what?
<laughs>
No, wait.
Alright. Mm. Pwede rin siya bitbitin.
Mm. <laughs> So, ito yung pangalawa. Extra small. Lahat ito mga kananay ay extra small, no? Ayan. Simple lang siya, pero um, very um, comfortable mga nanay, no?
You know what?
Simple lang, pero very comfortable. Mm. Di ba?
Foster fifty-two.
Dang, dadang, da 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 da. Wala kasi akong ibang pagpipilian mga nanay. Uy, kasi konti lang talaga yung ano, marami doon. Kaso lang, um, malalaki nga, mga extra, extra large, large, medium. So, ito mga nanay, extra small na ito. Pero okay lang ito.
fifteen.
This is the other one, team. Right here, team.
I got a basic airplane, guys.
Yeah, that one looks good too. It's fitting good. Mm-hmm.
Yes. <laughs> Tapos, ito pa rin ang i-partner. Ito pa rin ang i-partner nating bag. Mm. Ayan yung anak ko. Actually, mga kananay, si Mateo ay nag-shopping na naman today. Sila nag-shopping ng bataan na. Mm. Okay na rin.
Large retractable gear.
O, di ba mga kananay, simpleng-simple lang siya. Pero, simpleng-simple pero may dating ba?
Simply need to put it on the highway.
Simple lang siya. Pero very comfortable. And the important talaga mga kananay ay komportable tayo sa suot natin. O, bahala sila dyan. O, sino ka? <laughs>
Yeah, I don't.
Alright! O, di ba mga nanay? Hmm, hmm, hmm. So, ito naman, pagkulay ito. Ewan ko, maroon red. O, di ba mga kananay ang dating? So, nang dahil nga winter, kailangan talaga ng ano, long sleeve, oy. Hmm. Maganda naman siya mga kananay. Maganda ang quality niya. Hmm.
I like
Maganda siya isuot, makapal, mas makapal pa sa mukha ko. <laughs> Joke lang mga nanay, ha? Oh. <laughs> Alright, o di ba? Hmm. Simple lang siya mga nanay, pero ang ano, ang lapat ng katawan ay ano, komportable talaga. Ano ba ito? Parang naghiwi man ako ang pantalon mga nanay. <laughs> Alright. Oh.
the hospital.
This is the this is the red one, team. Red maroon. I don't know what color is this.
You know what?
It's red. Red with maroon.
Sino siya? <laughs> Come here.
Yeah, it looks good. It looks good, but I might just.
You know what? I'm putting on the tail so it don't look so absurd.
<laughs> Ayaw ni Daddy Tim humarap sa camera.
<laughs>
So absurd. How in the world would I do that?